Ang pangatlong benepisyo ng asukal na pula na madalas hindi napapansin ay ang potensyal nitong makatulong sa pag-iwas sa mild anemia at natural na pagdaragdag ng dugo. Ang anemia, lalo na ang dulot ng kakulangan sa iron, ay karaniwang kondisyon sa mga nakatatanda na maaaring magdulot ng matinding pagod, panghihina, at pamumutla. Ang asukal na pula, partikular na ang asukal na aren o asukal na niyog na may molasses pa, ay naglalaman ng kaunting iron. Kahit hindi kasing dami ng nasa karne o berdeng gulay, ang kontribusyon ng iron mula sa asukal na pula ay maaari pa ring maging pandagdag sa inyong pang-araw-araw na nutrisyon. Ang iron ay isang mahalagang mineral na kailangan ng katawan para makagawa ng hemoglobin, ang protina sa red blood cells na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Kapag kulang ang katawan sa iron, naabala ang produksyon ng hemoglobin, na nagdudulot ng pagbaba ng bilang ng malulusog na red blood cells. Ito ang tinutukoy na anemia. Ang mga sintomas ng anemia ay kinabibilangan ng talamak na pagod, pamumutla ng balat, hingal, pagkahilo, at mabilis na tibok ng puso. Para sa mga nakatatanda, ang mga sintomas na ito ay maaaring lubhang makagambala sa mga gawain at kalidad ng buhay. Sa pamamagitan ng pagdaragdag ng asukal na pula sa inyong dieta, hindi direktang nagbibigay kayo ng karagdagang iron na makakatulong sa paggawa ng malulusog na red blood cells. Napakaganda nito bilang preventive measure laban sa mild anemia o bilang bahagi ng estratehiya para natural na mapataas ang hemoglobin, lalo na kung nahihirapan kayong makakuha ng sapat na iron mula sa iba pang pinagkukunan. Bukod sa iron, ang asukal na pula ay may iba pang mineral tulad ng potassium at magnesium na mahalaga rin para sa kalusugan ng dugo at sirkulasyon. Kahit hindi ito ang pangunahing paraan ng pagdaragdag ng dugo, ang mga mikronutrient na ito ay nagtutulungan upang suportahan ang pangkalahatang paggana ng katawan, kabilang ang circulatory system. Ang sarap ng asukal na pula ay ginagawa rin itong masayang paraan para mapataas ang paggamit ng mga nutrient na ito, lalo na para sa mga nakatatanda na maaaring nawalan na ng ganang kumain o nahihirapang kumain ng ilang pagkain. Siyempre, hindi maaaring palitan ng asukal na pula ang medikal na paggamot para sa malalang anemia. Ngunit bilang bahagi ng balanseng dieta, maaari itong mag-ambag sa pagpapanatili ng malusog na antas ng iron at maiwasan ang mild anemia, na magpaparamdam sa inyo ng mas malakas at hindi madaling manghina. Ang pang-apat na benepisyo ng asukal na pula ay ang kakayahan nitong magbigay ng proteksyon sa mga selula ng katawan sa pamamagitan ng natural na antioxidants. Ito ang isa sa mga susi para manatiling bata at mapanatili ang kalusugan ng inyong mga selula sa pagtanda. Ang asukal na pula, lalo na ang hindi masyadong naproseso tulad ng asukal na aren o asukal na niyog, ay naglalaman pa ng ilang antioxidants. Ang mga antioxidants ay mga compound na may mahalagang papel sa paglaban sa free radicals sa katawan. Ang free radicals ay mga unstable na molekula na maaaring makasira sa malulusog na selula, DNA, at protina, na nagpapabilis sa proseso ng pagtanda at nagpapataas ng panganib ng iba't ibang malalang sakit, tulad ng sakit sa puso at kanser. Ang pinsala sa selula mula sa free radicals ay isa sa mga pangunahing dahilan ng maagang pagtanda, na makikita sa kulubot na balat, pagbaba ng paggana ng organo, at paghina ng immune system. Sa pamamagitan ng antioxidants mula sa asukal na pula, nakakakuha ang katawan ng karagdagang proteksyon para neutralisahin ang mga free radicals na ito, na tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan at optimal na paggana ng mga selula. Kahit hindi kasing dami ng antioxidants sa berries o dark green vegetables, ang kontribusyon ng asukal na pula ay makabuluhan pa rin bilang bahagi ng pang-araw-araw na paggamit ng antioxidants. Ginagawa nitong mas magandang pagpipilian ng pampatamis kumpara sa puting asukal na halos walang antioxidants. Ang mga antioxidants ay tumutulong din sa pagbabawas ng talamak na pamamaga sa katawan. Ang talamak na pamamaga ay isang pangunahing sanhi ng maraming sakit na naugnay sa edad, tulad ng arthritis, sakit sa puso, at ilang uri ng demensya. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, ang antioxidants mula sa asukal na pula ay sumusuporta sa pangmatagalang kalusugan at pinapabagal ang proseso ng pagkabulok ng katawan. Sa mga selulang protektado at kontroladong pamamaga, ang katawan ng mga nakatatanda ay maaaring mapanatili ang mas mahusay na paggana ng organo, mas malakas na immune system, at mas sariwang hitsura. Ito ay mahalagang kontribusyon para maramdaman at magmukhang mas bata, habang pinapanatili ang sigla sa pagtanda. Kaya, kapag binili ninyo ang asukal na pula bilang pampatamis, hindi lamang kayo nakakakuha ng tamis, kundi pati na rin ng kaunting bonus na proteksyon mula sa antioxidants. Isang simpleng paraan para suportahan ang katawan sa paglaban sa mga palatandaan ng pagtanda at mapanatili ang kalusugan ng mga selula. Ang ikalimang benepisyo ng asukal na pula na lubos na naugnay sa mga nakatatanda ay ang kakayahan nitong tumulong sa pag-alis ng sakit sa mga kasukasuan at pamumulikat, lalo na kapag isinama sa luya. Ang sakit sa kasukasuan at pamumulikat ng kalamnan ay mga karaniwang problema na madalas nakakaabala sa kadaliang gumalaw at kalidad ng buhay ng mga nakatatanda. Ang asukal na pula mismo, dahil sa matatag na enerhiyang ibinibigay nito at sa kaunting mineral tulad ng potassium at magnesium, ay hindi direktang sumusuporta sa malusog na paggana ng kalamnan at nerbiyos. Ang kawalan ng balanse sa electrolytes, tulad ng potassium at magnesium, ay madalas na nagiging sanhi ng pamumulikat ng kalamnan. Sa kaunting supply ng mga mineral na ito, makakatulong ang asukal na pula sa pagpapanatili ng balanse. Ngunit ang epekto nito sa pag-alis ng sakit ay nagiging mas malakas kapag isinama sa luya. Ang luya ay isang kilalang pampalasa na may anti-inflammatory at analgesic, pain-relieving properties. Ang mga aktibong compound sa luya, tulad ng gingerol, ay tumutulong sa pagbabawas ng pamamaga sa mga kasukasuan at kalamnan, na siyang pangunahing sanhi ng sakit. Ang mainit na inuming luya na may pampatamis na asukal na pula ay isang tradisyonal na remedyo na napaka-epektibo sa pag-alis ng sakit. Ang init ng inumin ay tumutulong sa pagpapaluwag ng sirkulasyon ng dugo, na maaaring mabawasan ang paninigas at mapabuti ang flexibility ng mga kasukasuan. Samantala, ang anti-inflammatory properties ng luya ay gumagana upang pakikalmahan ang pamamaga na nagdudulot ng sakit. Para sa mga nakatatandang dumaranas ng osteoarthritis o rheumatoid arthritis, ang regular na pag-inom ng luya na may asukal na pula ay maaaring magbigay ng ginhawa mula sa talamak na sakit sa kasukasuan. Maaari itong maging natural na alternatibo para mabawasan ang pagdepende sa mga gamot na pampawala ng sakit na maaaring may side effects. Bukod sa sakit sa kasukasuan, ang inuming ito ay epektibo rin sa pag-alis ng pamumulikat ng kalamnan, maging ito man ay pamumulikat sa gabi o pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Ang kombinasyon ng mainit na luya at asukal na pula ay tumutulong sa pagre-relax ng kalamnan at pagbabawas ng tensyon, kaya't mabilis na napapawi ang pamumulikat. Ang pag-inom ng kombinasyong ito ay maaari ring mapabuti ang pangkalahatang sirkulasyon ng dugo, na mahalaga para sa pagdadala ng nutrients at oxygen sa mga kalamnan at kasukasuan, at pag-alis ng mga waste products na maaaring magdulot ng sakit. Kaya, kung madalas kayong makaranas ng sakit sa kasukasuan o pamumulikat, subukang gumawa ng mainit na inuming luya na may kaunting asukal na pula araw-araw. Isa itong masarap at natural na paraan para suportahan ang kalusugan ng inyong mga kasukasuan at kalamnan, na tumutulong sa inyo na gumalaw ng mas komportable at malaya. Ang ika-6 na benepisyo ng asukal na pula na madalas hindi napapansin ay ang kakayahan nitong tumulong sa mas mahimbing na pagtulog at mas mapayapang gabi. Ang kalidad ng pagtulog ay isang mahalagang salik sa kalusugan ng mga nakatatanda, at ang asukal na pula, sa tamang dami, ay maaring magkaroon ng positibong papel. Paano makakatulong ang asukal na pula sa pagtulog? Nagbibigay ang asukal na pula ng enerhiya sa anyo ng matatag na glukose. Mahalaga ang glukose na ito sa utak para makagawa ng serotonin, isang neurotransmitter na may mahalagang papel sa pag-regulate ng mood at produksyon ng melatonin, ang sleep hormone. Kapag nakakakuha ang utak ng matatag na supply ng glukose bago matulog, hindi biglang pagtaas ng asukal, sinusuportahan nito ang optimal na produksyon ng serotonin at melatonin. Hindi tulad ng puting asukal, na maaaring magdulot ng biglang pagtaas ng enerhiya at mabilis na pagbaba na maaaring makagambala sa pagtulog, ang asukal na pula ay nagbibigay ng mas mabagal na paglabas ng enerhiya. Iniiwasan nito ang epekto ng mataas na asukal na maaaring magpahirap sa pagtulog, at pinipigilan din ang pagbaba ng asukal sa dugo na maaaring maging sanhi ng paggising sa kalagitnaan ng gabi dahil sa gutom o panginginig. Bukod dito, ang ilang pananaliksik ay nagpapakita na ang kaunting paggamit ng simpleng carbohydrates bago matulog ay maaaring mapabilis ang proseso ng pagtulog at mapabuti ang kalidad nito. Ang asukal na pula, bilang pinagmulan ng simpleng carbohydrates na may kaunting mineral, ay maaring magbigay ng epektong ito ng walang negatibong epekto ng naprosesong asukal. Ang magnesium sa asukal na pula, kahit kaunti, ay kilala rin sa relaxant properties nito sa kalamnan at nerbiyos, na tumutulong sa pag-activate ng mga neurotransmitter na nagpapakalma sa utak at tinutulungan ang katawan na pumasok sa relaxed state para mas handa sa pagtulog. Kung nahihirapan kayong makatulog, subukang uminom ng isang basong mainit na gatas na may kaunting asukal na pula o herbal tea tulad ng chamomile tea na may asukal na pula mga 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Ang init ng inumin at ang calming effect ng asukal na pula ay makakatulong sa pagre-relax ng inyong katawan at isip. Ang mahimbing at dekalidad na pagtulog ay napakahalaga para sa mga nakatatanda, para sa cell recovery, memory strengthening, at immune function improvement. Sa sapat na tulog, mararamdaman ninyo ang mas sariwa, puno ng enerhiya, at mas magandang mood sa umaga. Kahit nag-aalok ng iba't ibang benepisyo ang asukal na pula, mahalagang maunawaan ang ligtas na dosis para sa mga nakatatanda at kung sino ang dapat maging maingat sa pagkonsumo nito. Tandaan, ang asukal na pula ay asukal pa rin, at ang sobrang paggamit ay maaaring magdulot ng problema. Ligtas na dosis, para sa mga nakatatanda na walang partikular na kondisyong medikal na nangangailangan ng mahigpit na pagbabawas ng asukal, ang paggamit ng karagdagang asukal, kabilang ang asukal na pula, ay dapat limitahan sa hindi hihigit sa 25 gramo bawat araw, mga 6 na kutsarita. Kasama rito ang lahat ng karagdagang asukal mula sa iba pang pagkain at inumin, hindi lamang mula sa asukal na pula. Ang layunin ay gawing mas malusog na alternatibo ang asukal na pula, hindi para dagdagan ang kabuuang paggamit ng asukal. Simulan sa maliit na dami at ayusin ayon sa pangangailangan at tugon ng inyong katawan. Kahit madalas itinuturing na mas malusog kaysa sa puting asukal, ang asukal na pula ay asukal pa rin. Kaya't ilang grupo ng tao ang kailangang maging maingat sa paggamit nito. Ang mga may diabetes at prediabetes ang pinakakailangang mag-ingat. Kahit mas mababa ang glycemic index ng asukal na pula, maaari pa rin nitong maapektuhan ang antas ng asukal sa dugo. Lubos na inirerekomenda ang pagkonsulta sa doktor o nutrisyonista bago isama ang asukal na pula sa pang-araw-araw na dieta. At mahalaga ang mahigpit na pagsubaybay sa antas ng asukal sa dugo. Bukod dito, ang mga may obesity o sobrang timbang ay kailangan ding limitahan ang paggamit ng asukal na pula, dahil ang sobrang asukal ay nagdaragdag sa kabuuang calorie intake at maaring magpalala sa problema sa timbang. Tumutok sa pagbaba ng timbang sa pamamagitan ng balanseng dieta at regular na pisikal na aktibidad, at limitahan ang lahat ng uri ng asukal. Para sa mga may sakit sa puso o mataas ang panganib dito, ang sobrang paggamit ng asukal sa pangkalahatan ay maaring magpasigla ng pamamaga at mag-ambag sa mga problema sa cholesterol o triglycerides. Kaya, mahalagang limitahan ang kabuuang paggamit ng karagdagang asukal. Ang mga nakatatanda na may problema sa bato ay kailangan ding mag-ingat, Dahil ang ilang mineral sa asukal na pula, kung sobra-sobra, ay maaring maging problema para sa mga bato na nahihirapang iproseso ang mga ito. Kumonsulta sa inyong espesyalista sa bato. Panghuli, kahit bihira, ang ilang tao ay maaring magkaroon ng allergy o sensitivity sa ilang bahagi ng asukal na pula. Kaya, palaging bigyang pansin ang reaksyon ng inyong katawan pagkatapos itong kainin. Mahalagang babala, ang asukal na pula ay mas malusog na pampatamis kaysa sa puting asukal dahil sa mga mineral nito. Pero hindi ito nangangahulugang maaari itong kainin ng walang limitasyon. Ang moderation ang susi. Gamitin ang asukal na pula bilang kapalit ng puting asukal sa tsaa, kape, o pagkain, hindi bilang dagdag. Unahin ang nutrients mula sa whole foods tulad ng prutas, gulay, whole grains, at protina. Laging kumonsulta sa inyong doktor o nutrisyonista bago gumawa ng malaking pagbabago sa dieta, lalo na kung mayroon kayong umiiral na kondisyong pangkalusugan. Tinitiyak ng pendekateng ito na makukuha ninyo ang mga benepisyo ng asukal na pula ng walang hindi gustong panganib. Kumusta, mga sir at ma'am? Madalas na ba kayong gumagamit ng asukal na pula? O ngayon lang ninyo nalaman ang mga benepisyo nito? Sana ay nagbukas ito ng bagong pananaw para sa inyo. Gamitin natin ang natural na benepisyo ng asukal na pula para suportahan ang ating kalusugan sa pagtanda. Tandaan, ang asukal na pula ay may maraming benepisyo. Pero ang pangunahing susi ay moderation at tamang pagpili. Huwag maging sobra at tiyaking pumili kayo ng tunay na asukal na pula para makuha ang maksimum na benepisyo. Sa maingat na paggamit, ang asukal na pula ay maaaring maging bahagi ng inyong sikreto para manatiling bata at malakas na parang bakal. Panghuli, kung nakatulong ang video na ito sa inyo, huwag mag-atubiling i-share ito sa iba pang mga nakatatanda na kilala ninyo. Ibahagi natin ang mahalagang impormasyong ito para mas maraming nakatatanda ang maging malusog at masigla. Tandaan, ang pagbabahagi ng kabutihan ay ang pinakamahusay na pamumuhunan sa kalusugan. Maraming salamat sa panonood hanggang sa dulo. Hanggang sa susunod nating video. Manatiling malusog at masigla. Yee!